So, ngayon mga lakwatsera, continue tayo. Ay. O, di ba galing tayo sa ano, so pauwi na tayo. Ah, uh, ano, ah, uh, lakaran, lakarin lang natin ang papuntang L R T. Kasi nilakad nga natin sa ano eh. O, di ba inikot ko lang. O, yan, hanip sila lakwatserang mga ate. Lakad lang yan. Sa kabila ako kasi dumaan. So ngayon, dito na naman tayo. Lakaran natin papuntang L R T. Then, sasakay na naman ako kasi alam nga namang sa baga ano, hindi ko na kayanin ang powers ko gabi ng mga lakwatsera. And then, maglakad pa ako pa uwi. Santa Cruz kaya ang uwian ko. Santa Cruz Oroquieta. Sa may Recto. Yes. Safe home. So, magtatanong lang tayo kung saang daanan para hindi tayo maligaw. Yan ang ano ko. Tanong ko na kung saan mapuntang ano, ganun, ganun. Ah, ganun lang. Pang my time. So, pangalawang ano, alam niyo ng mga lakwatsera, nung yung kasama ko yung pinsan ko, sa Pasay pa kami. Sa Pasay pa ako nakatira. Ay, nung ano, nagja-jogging talaga kami sa, ano, sa Manila Bay. So, ginawa namin, nilakad lang namin. Galing kami sa, ano, sa Malibay, papunta dito. Nakayanan namin. Pag uwi namin, sumakay lang kami. Ngayon, kinabukasan, ay, Diyos ko, masakit yung mga paa ko. Parang nanibago. So, hopefully, parang nasanayan ko yung, uh, yun, kita pa namin. Nasanayan ko yung paglalakad. Tiniis ko talaga yung walking tour. Alam niyo na. Tiniis ko. Sa awa ng Diyos, hindi naman masakit yung ano ko. Yung mga paa ko, hindi dumagko yung <laughs> dumagko. Hindi dumagko yung bagtak ko. So, ito to, tinutour lang ko kayo mga lakwatsera dito sa Pasay. Kasi mostly yung ano ko, nandun sa Quiapo, sa Divisoria, sa Luneta.
Ngayon, sa ano naman tayo? Sa Pasay. O, diba? So, sa isang pagpunta doon, ano na yun? Double Dragon. O, diba? Ang hanip. Grabe din talaga sa Lakwatserang. Next Jane Tower. Hindi tayo makapasok dyan. Kasi, for only employer. Ah, employer lang. So, ipagpatuloy natin ng mga lakwatsera ang ating pag-walking tour. Padaanin mo kami. Charot. Maganda kasi mag-walking tour pag hapon hanggang gabi kasi hindi mainit. Yan ang kadalasang nilalakad ko kaysa umaga. Ang init-init kaya. Tapos lalo akong mangingitim. Lalo akong pumapangit. Ay, Diyos ko Lord. Ayun, aeroplano, airplane. Parang tumataligsik na mga lakwatsera. Minsan talaga pag uh, magtagalog, magbisaya ko, minsan isipin nila ano, kunwari, umuulan, tapos, sa amin kasi pag Bisaya, salisi. Uy, salisi. Sa Manila kasi pag sabihin mo salisi, yung, yung taong parang, ano, parang salisi na parang magnanakaw, ganun ba? Oo, ganun yung isip nila. Hotel one oh one. Huh. Dito na sa Hotel one oh one. Ang layo ko nang nilalakaw, nilalakaran ng lakwatsera. Umiikot lang kasi ako eh. Hanggang saan makakaya ang ating powers. Parang humahangin na. Tapos umaambon, Diyos ko. Wala pa naman akong payong. Kadalasan kasi wala akong payong. Parang umaambon. Sana hindi ma hindi umulan pa. Kasi pag sasakay ako, parang alanganin na. Oh my God. Sasakay kaya ako? Makasakay kaya ako?
So, naka-decide ako mga lakwatsera, sumakay na lang ako ng jeep kasi parang umuulan. Mahirapan ako pag umulan kasi wala akong dalang payong. At saka uh, pagsakay mahirapan tayo. So, I'm decided, wow, decided. <laughs> Naka-decide ako na sumakay na lang ng jeep. So, ayun, walang katao-tao, walang katao-tao. Wala pala akong pasahero, ako lang nag-iisa, o diba? Hanip sila lakwatserang eh. Maganda yung sinasakyan ko. Uh, yung sakyanan niya, may pailaw-ilaw, may music. And then, ako, ako lang talaga ang pasahero. Isipin mo, parang pinakyaw ko din. <laughs> So, gusto ko sana uh, iwasin ang ating uh, paglalakarin. Kaso, medyo umaambon. Mahirapan tayo kasi wala akong payong. So, yan. Kailangan nating uh, sumakay.
So, ayan mga lakwatsera, fast forward, papunta na tayong L R T. So, dito pala ang sakayan ng, uh, L R T. So, sa kabila naman yun ang L R T sa L R T two. L R T two ba yun? So, papunta doon sa, ano, sa kabila. So, dito naman ang sa kabila, basta kabila, kabila. <laughs> Pasensya na po. So, ayan. Kasi, ano eh. Pero hindi naman umulan. Ang sa akin lang, mindset lang kasi naramdaman ko kasi na parang uulan kasi humahangin and then parang tumataligsik na. So, nakadesign na lang akong sumakay kaysa maglakad ako. Hindi natin ang panahon, hindi natin alam ang panahon na baka biglang bagsak yung ulan. So, ditong area, ito ang EDSA Rotonda. Oh, alam mo namang, uh, daming naka-relate dito eh. Kasi ito ang pinaka-known na sakayan kung saan ka makapunta dito talaga. So, ayan.
Malapit na tayo sa L R T station. Dito ang daanan. So, palagi akong dumadaan dito kasi pagpunta ko ng Pasay, magala ako, mag-L R T talaga ako. Ayaw ko na mag-jeep kasi ang jeep kasi ano eh, maghahabol ka pa, daming mga pasahero. Kung sa bagay, kung L R T dami ng pasahero, pero isang ano lang, isang sakayan lang ako. And then, maganda pa yung ano. So, ayan, nandito na, nandito, nandito na tayo. So, kailangan nating i-surrender ating bagahe. Oh, bagahe. So, ayan. Nandito na tayo. So, ayan mga lakwatsera, kailangan nating bumili ng card. Uh, twenty-five pesos lang naman yun. So, ayan, nakabili na tayo ng card. Ito yung card para sa L R T station para makapasok tayo sa loob mismo ng eh, station. O, diba? O, yan. So, ayan. Nandito na tayo sa mismong uh, looban. And then, nandito na tayo sa loob ng L R T. So, yan. Pauwi na tayo. So, yan lang ang ating episode ng ating uh, video for today. Maraming salamat!